Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Tahimik ang buong baryo ng gabing iyon. Walang ingay kundi ang marahang hampas ng hangin sa mga dahon ng niyog. Ngunit sa gitna ng katahimikan, may marahang iyak na umaalingawngaw mula sa lumang bahay sa dulo ng kalsada. Sabi ng matatanda, iwasan daw ang bahay na iyon kapag lumubog na ang araw. Dahil minsan na raw may batang pumasok doon at hindi na muling nakita. Ngunit ngayong gabi, si Althea ay naglakad papunta roon. Dala ang lamparang kumikislap sa dilim. Sa bawat yapak niya sa mga tuyong dahon, tila may kasabay siyang yabag na hindi kanya. Napalingon siya, ngunit wala namang tao. Ang kanyang dibdib ay kumakabog, ngunit pinilit niyang huwag kumigil. "Hindi ako natatakot," mahinang bulong niya, kahit nanginginig ang kanyang mga labi. Kailangan niyang malaman ang totoo. Dahil bago mamatay ang kanyang lola, bumulong ito na, "Doon mo lang ako maiintindihan." Pumasok siya sa pintuang bakal na halos matuklap na ang pintura. Amoy alikabok, amoy lumang kahoy na nabasa ng ulan. Sa dingding ay may mga larawang kupas, mga mukhang nakatitig na parang buhay. Lumapit siya sa lumang mesa. May nakasulat na mga letra sa lumang papel. Mga pangalan, at sa dulo, pangalan niya ang nakaukit, Althea. Napaatras siya. Paano nalaman ng bahay ang pangalan niya? At bakit may marahang tinig na bumubulong mula sa itaas? Tinatawag siya sa ngalan niya, marahan, paulit-ulit. Umakyat siya sa hagdang kahoy. Bawat hakbang ay umuugong. Habang papalapit siya sa dulo, mas lumalakas ang boses. At sa dulo ng pasilyo, may pintong bahagyang nakaawang. Isinilip niya ang lampara. At doon niya nakita ang isang batang babae na nakaupo sa sahig. Nakatalikod ito, mahaba ang buhok, at hawak-hawak ang isang laruan. Laruang kapareho ng pagmamay-ari niya noong bata pa siya. Tumigil ang oras. Hindi siya makagalaw. Dahan-dahan lumingon ang bata, at may mga matang kahawig ng sa kanya. "Althea," bulong nito, habang dahan-dahang tumayo. "Matagal na kitang hinihintay. Matagal na kitang hinihintay." Nanginginig ang tuhod ni Althea, habang dahan-dahang umaatras. Ang boses ng batang iyon ay malamig, tila dumadaan sa buto at lumulusot sa kaluluwa. Ang lampara sa kanyang kamay ay kumikislap, tila nag-alinlangan kung dapat pa ba itong magbigay ng liwanag. "Sino ka?" halos pabulong niyang tanong, halos hindi lumalabas ang boses. Ngunit ngumiti lang ang bata, isang ngiting walang init, walang saya. Isang ngiting tila hindi galing sa tao. "Ako ay ikaw." Napakuyom si Althea sa hawak niyang lampara. Pinipigil ang sigaw na gustong kumawala. "Hindi totoo yan, hindi ka ako, wala kang karapatang sabihin yan." Ngunit habang sinasabi niya ito, napansin niyang ang laruan sa kamay ng bata ay may nakaukit ding pangalan, Althea, eksaktong sulat kamay ng kanyang ina. Bumilis ang tibok ng kanyang puso. Mula sa labas ng bahay ay may narinig siyang mahinang tunog, ang kampana ng simbahan sa baryo. Tumutunog ng 12:00 ng gabi. At doon niya naalala ang kwento ng kanyang lola, na tuwing hatinggabiyaw, bumabalik ang mga nawawalang kaluluwa sa kanilang pinagmulan. "Bakit mo ko nilalapit dito?" bulong niya, kahit wala na ang lola niya. "Bakit mo ko iniwan na may ganitong kanong?" Lumapit ang bata, hakbang-hakbang, ang mga paay tila dumudula sa sahig na walang tunog. Sa bawat hakbang nito ay bumibigat ang hangin, at unti-unting nanlalamig ang paligid. Nararamdaman ni Althea na bumabagal ang kanyang paghinga, na para bang unti-unti siyang hinihigop ng katahimikan. "Hindi ka makakaalis hangga't hindi mo ako kinikilala," bulong ng bata, habang tumitigil sa harap niya. Sa unang pagkakataon, nakita niya ang mga mata nito ng malapitan, malalim, maitim, at sa gitna ay may liwanag na tila alon ng apoy. Mga matang pamilyar, mga matang lagi niyang nakikita, tuwing tumitingin siya sa salamin. Nanginig siya. Hindi impossible. Ngunit bago pa siya makagalaw, biglang bumukas ang bintana sa dulo ng pasilyo. Sumabog ang malamig na hangin, at napawi ang liwanag ng lampara. Sa gitna ng dilim, naramdaman niyang may malamig na kamay na humawak sa kanyang pisngi. "At kung hindi mo ako kikilalanin," bulong nito, "ako ang magiging ikaw." Napasigaw siya at napaatras, bumagsak ang lampara at nabasag sa sahig. Ngunit nang tumingin siya muli, wala na ang bata. Tahimik. Walang kahit anong bakas ng presensya. Hinahabol ang hininga, dahan-dahan siyang bumaba ng hagdan. Ngunit habang bumababa, napansin niyang nagbago ang mga larawan sa dingding. Kanina, mga lumang mukha ng hindi niya kilala, ngayon, mga litrato na ng sarili niya, mula pagkabata hanggang kasalukuyan. At sa bawat litrato, unti-unting nawawala ang kanyang mga mata, napapalitan ng madilim na mga bilog. "Nananaginip lang ako, gising na ako, gising na ako," paulit-ulit niyang bulong. Ngunit habang sinasabi ito, nararamdaman niyang tila hindi na siya ang katawan niyang ginagamit. Parang may humahawak sa kanyang mga kamay, gumagalaw sa kanyang mga paa. Pagdating sa pinto, biglang bumukas ito ng kusa. Sa labas, maliwanag ang buwan, at naroon sa may puno ng mangga ang isang matandang babae na nakatingin sa kanya. Isang babaeng kulubot ang balat ngunit matalim ang mga mata. Mga matang tila nakakakilala sa lahat ng sikreto. "Dumating na ang oras, apo," wika nito. Lalo siyang natigilan. "Lola!" Ngunit ang lola niya ay patay na. Inilibing 3 buwan na ang nakalipas. "Bakit mo ako iniwan?" tanong ni Althea, humahagulgol. "Bakit mo kong pinapunta rito?" Lumapit ang matanda, hawak ang isang lumang rosaryo. "Dahil kung hindi ikaw ang haharap sa kanya, ibang buhay ang kukunin niya. Ang bahay na yan ay sisidlan ng mga kaluluwang nawalan ng katauhan. At ikaw ang huling susi." Napaatras si Althea. "Hindi ko kaya to, hindi ko alam kung anong gagawin." Ngunit biglang nagdilim ang paligid. Ang buwan ay natakpan ng makapal na ulap, at ang buong baryo ay tila lumubog sa kadiliman. Sa dilim na iyon, muling lumitaw ang batang babae.
Ngunit ngayon ay mas matangkad, mas anyong-anyo ng isang dalaga. At ang mukha ay eksaktong mukha ni Althea. "Sinabi ko na sa'yo," wika nito, habang naglalakad papalapit, "ako ang magiging ikaw." Sa bawat yapak nito, ang lupa ay natutuyo, ang mga dahon ay nalalanta, at ang hangin ay humahawak sa balat na parang mga daliring yelo. Ang matandang babae ay humarang sa harapan ni Althea. Itinapat ang rosaryo. Ngunit biglang pumutok ang rosaryo sa ere. Nagkadurog-durog na parang salaming. Napaatras ang matanda at sa isang iglap, nawala siya, parang usok na hinipan ng hangin. "Lola," sigaw ni Althea. Ngunit wala na siyang sagot. Wala nang kahit sino. Silang dalawa na lang ng nilalang na kahawig niya. Ngayon ay halos magkadikit na sila ng mukha. Naririnig niya ang paghinga nito, mabagal, malamig, at parang humihigop ng kanyang hangin. "Bakit mo ko nilikha?" tanong nito. "Hindi kita nilikha," bulong ni Althea, nanginginig. "Ginawa mo. Sa bawat lihim na itinago mo. Sa bawat takot na hindi mo hinarap. Sa bawat sigaw na kinimkim mo sa loob mo. Ako ang naging bunga ng lahat ng yon." Nanginig ang kanyang mga kamay. At doon niya naalala ang mga gabi noong bata pa siya, kung saan siya'y ikinukulong ng kanyang ina sa madilim na aparador, kag siya'y umiiyak. Ang mga gabi na siya'y humihingi ng tulong ngunit walang dumating. Ang mga gabi na pinilit niyang ngumiti sa eskwela, kahit basag-basag na ang loob niya. "Hindi totoo yan, matagal ko nang nakalimutan yon. Ngunit ako'y hindi nakalimot. Hindi pa tapos." Muling nagdilim ang paligid, at sa saglit na iyon, naramdaman ni Althea ang biglang pagbigat ng hangin. Parang mismong mga pader ng bahay ay humihinga, mabagal, malalim, at puno ng panaghoy. Ang sahig ay umuugong, tila may libo-libong yabag na hindi nakikita, umiikot sa kanya. Hindi siya makagalaw. Ang mga mata sa kisame ay kumikislap, parang apoy na malamig. Unti-unti itong bumababa, lumalabo ang hangin sa paligid, at mula sa anino ay unti-unting humuhubog ang katawan. Ang nilalang ay muling nagkakaroon ng anyo, ang anyo niya mismo. Ngunit mas matalim ang mga mata, mas malamig ang balat, at mas mabagal ang bawat hakbang. "Althea." Ang tinig nito'y halos bulong, ngunit pumapasok sa kanyang ulo na parang palahaw. "Wala nang ligtas sa labas. Wala nang liwanag na hihintay sa'yo. Kung lalabas ka, dadalhin mo akong kasama." Napasulya siya sa pinto. Nariyan lang ito, bahagyang nakaawang, at sa labas ay makikita ang maputlang liwanag ng buwan. Ang hangin mula roon ay tila humahaplos sa kanya, parang paanyaya ng kalayaan. Ngunit bawat hakbang palapit doon ay tila may tanikalang humahawak sa kanyang mga paa. "Hindi kita kailangan," mahinang sabi niya, nanginginig ang tinig. "Hindi kita kailangan para mabuhay." Ngumiti ang nilalang, isang mabagal na ngiti na puno ng lungkot. "Ngunit ako ang dahilan kung bakit ka nabuhay noon pa man." Sa saglit na iyon, bumalik ang mga alaala na matagal niyang tinabunan. Ang mga gabi sa lumang bahay ng ina niya sa Laguna. Ang mga sigaw na pilit niyang niluluno. Ang mga sugat na tinatakpan niya ng pangiti. At doon niya naunawaan, ang nilalang na ito ay hindi basta kalaban. Ito ang lahat ng sakit, lahat ng kirot, lahat ng sigaw na hindi niya nailabas. "Kung aalis ka," bulong nito, "may iwan akong muli. At kapag iniwan mo ako, kukunin ko ang iba, para hindi na ako mag-isa." Tumigil siya. Huminga ng malalim. At sa kauna-unahang pagkakataon, hindi siya umatras. Dahan-dahan siyang lumapit. Hawak ang laruan na kinuha niya sa sahig. Pinatong niya ito sa pagitan nila, at marahang umupo. "Pamaka," wika niya, at ang tinig niya'y halos pabulong ngunit matatag. "Hindi kita kailangang itapon, kailangan lang kitang yakapin." Napakurap ang nilalang. Sa unang beses, nawala ang lamig sa mga mata nito. Unti-unting bumagsak ang mga luha sa pisngi nitong kapareho ng kanya. At sa bawat patak ng luha, ang sahig na dati nababalot ng dilim ay unti-unting lumiliwanag. Lumapit siya, dahan-dahan, at niyakap ito. Malamig ang balat nito, ngunit habang hinahawakan niya, unti-unti itong nagiging mainit. Parang nilulusaw ng kanyang yakap ang yelo sa loob nito. Sa labas, pumutok ang mga kulog at sumabog ang liwanag ng kidlat. Ang mga larawan sa dingding ay nagbago, mula sa mga mukhang walang mata, naging mga litrato nilang mag-ina, mga ngiting minsan ay totoo. Ang bahay ay umungol, parang matandang humihinga sa huling pagkakataon. At unti-unting bumagsak ang alikabok mula sa kisame. Nang lumayo siya mula sa yakap, wala na roon ang nilalang. Wala nang malamig na presensya. Wala nang aninong sumusunod. Sa kanyang mga kamay, natira lamang ang laruan, at ngayon, may bagong ukit. Althea, malaya. Tumayo siya, huminga ng malalim, at naglakad patungo sa pinto. Sa pagbukas nito, sinalubong siya ng liwanag ng umaga. Ang unang sikat ng araw na nakita ng bahay na iyon sa napakahabang panahon. Ang mga ibon ay nagliparan, at ang hangin ay may dalang halimuyak ng bagong simula. Tumigil siya sa may pintuan, lumingon sa loob ng bahay. Tahimik na ngayon. Hindi na ito humihinga. Isang lumang bahay na lamang, walang halimaw, walang tinig, walang anino. Ngunit sa pinakadulong sulok ng dingding, bahagyang nakaukit ang mga salitang tila isinulat mula sa loob ng dingding mismo. "Kapag bumalik ang dilim, huwag mo akong kalimutan." Natahimik si Althea, at isang marahang ngiti ang sumilay sa kanyang labi. Pagkatapos ay tumalikod siya, humakbang pababa sa mga sirang baitang. At sa unang pagkakataon, hindi na siya tinatablan ng takot habang siya'y papalayo. Habang lumalakad si Althea sa makitid na daan palabas ng baryo, ramdam niya ang bigat na unti-unting lumuluwag sa kanyang dibdib. Ang mga puno ng niyog ay marahang sumasayaw sa ihip ng hangin. Ilang mga matang nakamasid ngunit ngayon ay walang banta, tanging katahimikan na lamang. Sa dulo ng kalsada, huminto siya sandali at lumingon. Ang lumang bahay ay halos natatabunan na ng liwanag ng araw. Tila isang aninong unti-unting hinihigop ng liwanag. Wala nang malamig na presensya, wala nang tinig, wala nang matang nakamasid mula sa dilim. Isa na lamang itong gusaling iniwan ng panahon, at sa kauna-unahang pagkakataon, hindi na ito humihingi ng sakripisyo. Hinawakan niya ang laruan sa kanyang kamay, malinis na, at ang ukit na Althea, malaya, ay kumikislat sa sinag ng araw. Bahagya siyang napangiti, at isang mainit na luha ang dumaloy sa kanyang pisngi, hindi dahil sa takot, kundi sa ginhawang matagal nang ipinagkait sa kanya. Sa malayo, naririnig na ang mga kampana ng simbahan, hindi na tila babala kundi paanyaya. Sa bawat hakbang niya, nararamdaman niyang muli ang tibok ng kanyang puso, hindi na mabigat, hindi na hinahabol ng anino. Sa bawat paghinga, tila muling napupuno ng buhay ang kanyang baga. Habang tinatahak niya ang daan pauwi, sa unang pagkakataon mula pagkabata, narinig niya ang sarili niyang boses, malaya, payapa, at buhay.